Nagdulot ng matinding pag-aalala at pagkagambala ang pagbagsak ng isang tulay sa Cabagan, Isabela ayon sa mga ulat. Kasalukuyang iniimbestigahan ang sanhi ng insidente at inaalam ang lawak ng pinansala. Sinabi ni Engineer Matias Malenab, OIC Regional Director ng DPWH, malaki ang epekto ang pagbagsak ng tulay sa mga motorista at sa mga lokal na komunidad. Dahil ang pagkasira nito, napipilitang dumaan ang mga sasakyan sa mga alternatibong ruta na nagdudulot ng matinding trapiko at pagkaantala. Sinabi ni Engineer Malenab na hindi pa nila matukoy ang eksaktong dahilan ng pagbagsak ng tulay dahil kasalukuyan pa lamang silang nagsasagawa ng imbestigasyon. Nasa ospital naman ang mga nasugatan ayon kay General Antonio Maralag, Regional Director, PNP Region 2. Ibinahagi naman ni Kenly Malsi, isang laborer mula Catabayungan, na bihira lamang ang pagdaan ng mga sasakyan sa nasirang tulay. Ayon sa kanya, kulang sa mga materyales at angkop na mga bakal ang konstruksyon ng tulay. Samantala, ibinahagi ni Rufina Talusig, isang 80 taong gulang na retadong tindera mula sa Barangay Catabayungan, na ito ang pangalawang beses na naganap na insidente sa nasabing tulay. Nagulat siya nang mapanood niya ang balita sa telebisyon. Patuloy ang imbestigasyon ng mga kinauukulan upang matukoy ang sanhi ng pagbagsak ng tulay at maipatupad ang mga kinakailangang hakbang upang maiwasan ang ganitong insidente sa hinaharap.